Dante, tapos na ba ang proklamasyon?
Magandang gabi, June. Sa ngayon ay uh, tapos na ang uh, proclamation ng mga nanalong party list organization sa ginanap na May, uh, May twelve midterm elections. limampu't apat ang party list organization ang nanalo sa nakaraang midterm elections noong May twelve. Subalit sa ginawang proklamasyon ng Commission on Elections o COMELEC kanina na nagsilbing National Board of Canvassers, limampu't dalawa lamang ang formal na iprinoklama ng komisyon. Sinuspende ng COMELEC N B O C ang proclamation ng Duterte Youth at Bagong Henerasyon o B H Party List. Paliwanag ng komisyon, may nakabinbin kasing kaso laban sa kanila.
Sinuspend po ng Komisyon ng National Board of Canvassers ang kanilang proklamasyon dahil sa pending cases nila. Hindi dahil sa may mga final na mga, mga motion, manifestation, or whatever to suspend proclamation, pero ito po'y base sa determination mismo ng National Board of Canvassers.
Kaugnay nito, sa halip na animnapu't tatlong nominees din sana ang maiproklama ay limampu't siyam na lamang. Suspendido din kasi ang proklamasyon ng tatlong nanalong nominee ng Duterte Youth at isang nominee naman ng Bagong Henerasyon Party List. Batay sa datos o National Certificate of Canvass ng N B O C, ang Akbayan, Duterte Youth at Tingog ay nakakuha ng tigtatlong seat sa Kamara. Bagamat hindi pa naiproklama ang nominees ng Duterte Youth Party List bunsod ng kanilang kaso. Ang four Ps, A C C I S at Ako Bicol naman ay parehong nakakuha ng dalawang seats sa darating na twentieth Congress. Samantala, ang natitirang apatnapu't walo ay tig-isang seat ang nakuha. Paglilinaw ng komisyon, hindi pa ganap na matatawag ng mga congressman o mambabatas ang mga ito sapagkat hindi pa naman sila formal na nakakaupo sa pwesto at nakapapan o nakapanumpa. Uupo lamang sila sa June thirty, twenty twenty-five ng alas dose uno ng hapon. Samantala, tiniyak naman ng, ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na maging mahigpit sila sa pagsala ng mga aplikasyon ng mga party list organization sa susunod na mga halalan. Anya, dapat na matiyak na matutugunan ang layunin ng party list system na kakatawan sa mga nasa marginalized sector at underrepresented. Isusulong ng komisyon na dapat magkaroon ng pagripaso sa buong batas ng party list para magkaroon ng linaw halimbawa kung paano ba talaga ang pagkwenta sa mga mananalong nominee.
Dapat po kasi talagang yan, lahat ng bagay na yan, legislation. Ang solusyon, legislation. Lagi may nagsasabi, uh, hindi na raw marginalized and underrepresented yung party list. Pero siyempre po sa bandang huli, yan, uh, batas po kasi ang dapat dyan eh.
Dagdag pa nito, tiyak rin na hindi nila papayagan ang mga grupo na gagamit pa ng pangalan ng mga programa o palabas sa telebisyon, gayon din ng mga ayuda ng gobyerno.
Wala na makakagamit ng pangalan ng telenovela, wala na makakapaggamit uh, sa mga magpapa-accredit ng pangalan ng isang ayuda ng pamahalaan. Tama na po yun. Dapat nakapa, nakabase na sa advokasya.
Panawagan ng COMELEC sa mga mamamayan at iba pang interest group na tulungan sila na masala ang mga party list. Diyon sa Kongreso, sa mahigit na tatlong daang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso ay uh, twenty percent dito ang sa party list representation. Sa ngayon ay nasa sixty-three seats ang kailangang uh, mapunan ng uh, party list uh, group. At uh, sa kanyang uh, talumpati kanina, pinasalamatan ni Chairman George Erwin Garcia ang lahat ng bumubuo, uh, halimbawa ng ang mga guro at iba pang poll workers sa ginanap na eleksyon dahil sa hirap at kanilang sakripisyo na ibinigay dito sa naging uh, halalan na ayon pa sa komisyon, batay sa kanila, eighty-five percent ang maibibigay nilang grado para sa ka- kanilang uh, performance nitong twenty twenty-five elections, at marami pa anyang dapat ayusin dito at uh, magiging basihan nila ito para sa gaganapin naman na Bangsamoro elections sa darating na October thirteen. Yan muna ating update mula dito sa Maynila. Balik sa June.
Salamat, Dante Amento.